Welcome back to RBK Good News. Isa po sa mga layunin ng channel na ito ay ang makapagbahagi ng kalakasan sa mga taong gusto nang sumuko sa laban ng buhay. Kung feeling mo punong-puno ang utak mo ng mga negative thoughts, kung feeling mo hindi mo na kayang mag-isip ng tama, at kung feeling mo litong-lito ka na, well, I'm sure makakatulong sa iyo ang video na ito. Kung first time mo sa RBK Good News, pindutin lamang po ang subscribe button for more videos. At huwag kalimutan i-turn on ang notification bell for more updates. Nais ko pong magpasalamat sa lahat ng tumangkilik at nanood ng mga previous videos ng channel na ito. Thank you so much. Okay, so binigyan tayo ni Lord ng utak upang malaman natin kung ano ang tama at kung ano ang mali. Disclaimer lamang po, ang mga isi-share ko sa video na ito ay galing sa aking personal experience at sa aking mga notes sa aming mga gawain sa church at sa aking pagbabasa ng Bible. At ako nga pala ang inyong Ate Kit na pwede ninyong tanungan, hingan ng advice sa buhay at laging nagsasabing, be strong, be brave, be humble. I-prioritize si Lord dahil siya ang pinaka-importante sa lahat. Pakawalan mo ang negative thoughts at negative emotions na palaging dahilan ng lahat ng negative actions. Paano nga ba maiiwasan ang negative thinking or negatibong pag-iisip o itong negative thoughts? Mga bagay-bagay na negatibo sa loob ng isipan mo or sa loob ng utak mo. At itong sinasabing negative emotion or negatibong emosyon, alam mo ba that negative thoughts will result to negative emotions and negative emotions will result to negative actions? At alam mo din ba na ang negatibong pag-iisip ang dahilan kung bakit hindi ka makamove on, kung bakit hindi ka makatulog at hindi ka makagawa ng mga tamang desisyon? At alam mo ba na naiintindihan kita dahil nanggaling din ako dyan. Dati, mahilig akong mag-overthink, mag-overanalyze ng mga sitwasyon. Mahilig akong mag-isip ng mga negatibong bagay. At naiintindihan ko din na ang lahat ng negatibong iniisip mo ay dahil sa lahat ng mga pinagdaanan mo sa buhay. Huwag kang panghinaan ng loob. Naiintindihan kita. Alam ko na may mga panahong nais mong magwala. Feeling mo nalugi ka. Feeling mo mali ang lahat. Feeling mo sasabog ang puso mo at gulong-gulo na ang utak mo. Paano mo maiiwasan ang lahat ng ito? Una, baguhin mo ang iyong pag-iisip. Mag-isip ka ng mga bagay na mapapasalamatan mo, mga sitwasyon na thankful ka, mga tao na blessed ka dahil kasama mo sila. Isipin mo ang mga magagandang bagay na ginawa at binigay ng Diyos sa'yo. Sabi sa isang awiting isinulat ni Johnson Oatman, Count your blessings, name them one by one. Okay, count your blessings, name them one by one. Pangalawa, give all your worries and cares to God, for He cares for you. Okay, babasahin natin ito sa 1 Peter 5:7. Okay, so 1 Peter 5:7. Casting all your care upon Him, for He careth for you. Magpakumbaba ka at isurrender mo kay Lord ang lahat ng nagpapabigat sa isip mo at tutulungan ka niya. Siya ang lumikha sa atin. Siya ang higit na nakakakilala sa atin. Pinagdadaanan mo ang lahat ng challenges sa iyong isipan because God is molding you into someone who is unshakable. At gusto niya maging humble ka, maging honest at open ka sa Kanya. O di kaya baka may kulang sa buhay mo. Baka hindi mo pa tinatanggap si Jesus Christ. Kaya ang pangatlo, tanggapin mo si Hesu Kristo bilang iyong Lord and Savior at mababago ang buhay mo. Sundan mo ako sa panalangin ito. Father God, itinataas kita sa aking buhay. Nagsisisi ako sa aking mga kasalanan at ngayon ay isinusuko ko ang aking buhay. Baguhin mo ang aking isipan at ang aking puso. Jesus Christ, naniniwala ako sa iyo. Salamat dahil ibinuwis mo ang iyong buhay sa krus alang-alang sa akin. Ikaw ang aking tagapagligtas. Banal na Espiritu, yakapin mo ako at manirahan ka sa akin. Salamat sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung tinatanggap mo si Jesucristo bilang iyong personal Lord and Savior at naniniwala ka sa Kanya, naninirahan siya sa iyo. Pang-apat, huwag kang maghanap ng mga bagay na wala naman sa'yo. Focus ka kung ano ang meron ka. Colossians 1:27. To whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. And I strongly believe dahil tinanggap mo si Jesus Christ bilang iyong Lord and Savior, may pag-asa, may kalakasan. Ngayon makakabangon ka. Ang banal na Espiritu ang magiging gabay mo. Simula ngayon, hindi ka na mag-iisip ng mga negatibong bagay. Kaya mo nang labanan ang mga negatibong pag-iisip at negatibong emosyon. Magiging positibo na ang lahat ng actions mo. Kung may nais kayong i-share, comment lang po sa baba. Tandaan, iwasan ang negative thinking. Nasa iyo ang susi, gamitin mo ito. Hanggang sa muli, salamat!